Nagsalita na! Ina ni Kobe Paras na si Jackie Forster, may rebelasyon sa pagtrato ni Kyline Alcantara sa kanyang anak. Dahil sa naging hiwalayan ng celebrity couple na sina Kyline Alcantara at Kobe Paras, ay kumakalat ngayon sa buong social media ang tila pagpapalitan ng cryptic posts ng mga kampo ng dating magkasintahan. Kasunod ito ng pagbabahagi ng dating aktres at ina ni Kobe na si Jackie Forster ng isang cryptic post sa kanyang Instagram account. Usap-usapan din ngayon ang tungkol sa ginawang pag-alma umano ni Jackie, in defense of her son, nang dahil kasi sa hiwalayan nga nina Kyline at Kobe ay nababash ngayon ng husto ang kanyang anak, dahil sa pagkakaroon ng third party at pagiging chick boy raw nito na itinuturong dahilan ng pagkakalabuan ng dalawa. Ayon nga sa ilang mga netizens ay very common character na ng isang ina ang ipagtanggol ang sarili nitong anak, kung kaya't natural lang daw na ipagtanggol ni Jackie ang kanyang anak na si Kobe laban sa mga bashers. Na ayon pa nga sa ilan ay tila pareho umano ang ginawang pagtatanggol ni Jackie sa ginawang pagtatanggol noon ng aktres na si Carmina Villarroel sa kanyang anak na si Mavy Legaspi na ex-boyfriend ni Kyline. Marami tuloy netizens ang nagsasabing baka nga umano si Kyline Alcantara ang meron talagang problema, kung iisipin raw kasing mabuti. Dalawang nanay na ng mga ex-boyfriend ng aktres ang nagpost ng mga cryptic messages after mabalita ang breakup ng kanilang mga anak kay Kyline, na sinang-ayunan nga ng ilang mga netizens na most likely ang aktres nga raw siguro ang problema. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.